Pag nagpakita ka ng isang kapurihan na pinuri mo yung empleyado mo, na siya ang dahilan kung ba't nagtatagumpay kayo, o sila, kala nyo nakamotivate? Hindi. Nagkasunga yun. Alam nyo, kung kasosyo kayo, kung nakikinig kayo sa akin, sigurado ako mabuti kayong tao. Re-real talking ko kayo ngayon. Yung mga nagkakaroon ng utang na loob sa mga empleyado nyo, na kayo, hindi ko sinasabi si Kasosyo Tech Farm ha, tayo lahat, di ba nagtatagumpay business nyo? Tapos tinuturing nyo na, Kasosyo Arvin, kung hindi dahil sa empleyado kong to, hindi ako magiging successful. Mga kasosyo, tanggalin nyo na sa utak nyo yan. Huwag na kayong maging santo-santo mindset dyan. Okay, may punto si Kasosyo Tech Farm eh. Sabi ni Kasosyo Tech Farm, bayaw ko yung empleyado namin. Pero isa siya sa dahilan ba't lumalaki negosyo namin. Okay, hindi ko naman sinasabi na yung bayaw mo to, Kasosyo Tech Farm ha. Mga kasosyo, kung nagtatagumpay ang negosyo nyo, huwag nyong itratong utang na loob nyo sa empleyado nyo. They just did their part. Sinahuran nyo sila, ayos na yun. Enough na yun. Pero yung iisipin nyo, na utang nyo sa empleyado nyo kaya kayo nagtatagumpay, mga kasosyo, sinasabi ko sa inyo, binabalaan ko kayo. Yan ang ikakabagsak nyo. Inuutang na loob nyo sa empleyado nyo yung tagumpay nyo. Yan ang dahilan kung ba't di nyo matanggal pag nagwalang yana yan. Yan ang dahilan kung ba't di nyo matanggap kung nagnanakaw na yan. Kasi tinatrato nyo na utang nyo dun sa empleyado nyo na yun kung ba't kayo lumalaki. Huwag kayong gago. Kayong dahilan kung ba't umaangat ang negosyo nyo. Ikaw! Hindi kung sinong empleyado mo. Magpasalamat ka sa kanila, oo. Pero yung tanawin yung utang na loob sa isang empleyado nyo o sa mga empleyado nyo, ba't kayo successful? Yan ang magbabackfire kung ba't kayo malulugi. Yan ang dahilan kung ba't di nyo sila masaway. Yan ang dahilan kung ba't hindi nyo sila matanggal. Kasi trinato nyo ng utang na loob. Empleyado, empleyado. Yun lang yun. It is what it is. Sahuran nyo ng tama, pasalamatan nyo, yun na yun. Pero wala kayong utang na loob sa kahit sinong empleyado nyo. Kung galit kayo, magalit kayo sa empleyado nyo. Hindi yung magsosorry pa kayo na napagalitan nyo yung empleyado nyo. Huwag kayong magpakita na mahina kayo. Kasi isang butas lang na makita sa inyo ng empleyado nyo, yari ka, kasosyo. Maniwala kayo sa akin dyan. Pag nagpakita ka ng isang kahinaan, butas ka sa empleyado mo. Ang tagal kong natutunan yan. Huwag na tayong magkabait-baitan dito. Tinuturo ko sa inyo yung totoong buhay sa pagnenegosyo. Huwag na huwag nyo ipaparinig sa empleyado nyo na siya ang dahilan kung ba't umaangat ang negosyo nyo. Bakit? Kala nyo na motivate? Putang ina, 5 years na, 10 years na, hindi niya makakalimutan yun. At isusumbat niya sa'yo yun. Dahil sinabi mo sa kanya na alam mo, salamat sa'yo ha, kundi dahil sa'yo hindi magtatagumpay ang business natin na to. Kaya thank you. Nga may magtuloy-tuloy ang ano mo, ang tulong mo sa negosyo namin. Kasi ikaw ang dahilan. 5 years nang nakalipas, 10 years nang nakalipas, ikikwento ng empleyado mo na yon sa lahat ng tao na siya ang dahilan kung ba't ka mayaman ngayon. Hindi niya makakalimutan yun. Kala mo na motivate? Hindi na motivate yun, tanga. Nagkasunga yun the moment na pinuri mo ng ganun. Ang mga empleyado, hindi yan tulad mo na humble. Ang totoo niyan, ang taong pinuri mo na hindi niya deserve, pinuri mo lang, hindi niya kayang i-take yun. Hindi niya kaya, dahil hindi siya sanay na purihin. Pag pinuri mo siya, papasok sa ulo niya yun. Magiging hangin yun. At magsisimula na Na kalabanin ka nung hayop na yun. Dahil minotivate mo lang, pinuri mo lang, inappreciate mo lang. Napakasalbahe ko bang tao? Napakasama ko ba? Sabihin nyo na lahat yan. Marinig nyo lang yung tunay na buhay sa pagnenegosyo. Mula sa araw na to, may dalawa pa akong ipagbabawal. Mula sa araw na to, bawal mamuri ng empleyado. Ikaw, may-ari, pupurihin mo yung empleyado mo? Bawal. Ako ang nagbabawal. Hindi nyo kaya, di ba? Pwes pinagbabawal ko na. Mula sa araw na to, wala nang mamumuri ng empleyado. Kung gusto nyo purihin ng empleyado nyo, taasan nyo sahod, damihan nyo yung pera, hindi na kailangan ng puri mo. Putang ina, sa'yo na yan. Kailangan nila pera. At pag binigyan mo pa ng kapurihan yung empleyado mo, magbabackfire pa sa'yo yan. Tutubuan na ngayon, yayabang yon, susuwagin ka nun. Kasi sinabi mo na dahil sa kanya, kaya ka ganyan successful. Hindi na makakalimutan yun. Hindi niya kayang i-take yung praise. Kaya imbis na ma-motivate siya, magiging hayop siya dahil pinuri mo lang. Kaya mula sa araw na to, bawal nang mamuri ng empleyado. Bahala kayo. Kung di nyo ako susundin, basta bawal na purihin mo yung empleyado. Ang galing mo naman. Keep good job. Lupit mo. Ikaw ang dahilan kung ba't tayo successful. Bawal na yan sa Kasosyong Malupit Group. Kung kasosyo ka, never kang mamumuri ng empleyado. Kung gusto mo talagang purihin ng empleyado mo, perahin mo, kasosyo. Yun ang tunay na pagpuri. Yun ang tunay na tulong. Yun ang tunay na appreciation. Abutan mo ng pera, huwag kang magsalita. May magaling ka empleyado, huwag mong purihin. Ang galing mo ha. Alam mo, may future ka. Salamat, ikaw naasahan ko. Kung wala ka, wala ako. Salamat sa'yo. Bawal magpuri ng empleyado. Kung nagaling ka sa isang empleyado, mag-withdraw ka. Mag-withdraw ka ng 5K. Lagay mo sa sobre. Sabi mo, psst, hoy, ka dito. Ah, ito, sa'yo to. Boss, ano to, boss? Ka na magtanong, sa'yo yan. Boss, thank you. O sige na, huwag ka na maingay. Balik ka na sa trabaho. Boss, thank you. Thank you, boss. Thank you, boss. Sige na, doon ka na, magtrabaho na ulit. Yun ang tunay na pasasalamat, mga kasosyo. Anin nila yung papuri mo? Gagaguhin ka na sa future noon dahil pinuri mo. Wala pang kwenta sa buhay niya. Pera ba yun? Kailangan nila pera, bigyan mo ng pera, yun ang tunay na appreciation. Pangalawang pinagbabawal ko tungkol dyan. Bawal humingi ng sorry sa empleyado mo after mo silang pagalitan. Ba, nagalit kayo? Nanermon ka. Nagalit ka sa mga empleyado mo. Mga putang ina nyo! Mga bastos kayo! Nalulugi niyo yung kumpanya kasi tatamad-tamad kayo. Cellphone kayo lahat. Pinagalitan mo. Tapos mamayang gabi, magchat-chat ka sa GC. Guys, sorry. Guys, sorry. Napasigaw ako kanina. Minura ko kayo. Sorry, guys. Patawarin niyo ako. Nagalit ako. Malaki lang ang problema ko ngayon sa business, guys. I'm so sorry. Kung hindi dahil sa inyo, hindi magtatakbo ang negosyo natin. Hindi ko kayo na-appreciate. Sorry, guys. I'm sorry. Nagalit ako.
Mula ngayon, bawal na yon. Kung nagalit kayo, nagalit kayo. Don't say sorry for it. Papakita kayo ng kahinaan. Negosyante ka. Maging matatag ka. Kung nagalit ka, nagalit ka. Nagalit ka kasi may kagalit-galit. Tapos magsosorry ka after, nagalit ka pa. Kung magagalit ka, walang bawian. Mahina ka nun, supot ka nun. Wala kang kwentang tao nun. Nagalit ka, tapos nagsorry ka sa mga empleyado mo. Mula ngayon, kung kasosyo ka, bawal magsorry sa empleyado after mong magalit. After magalit ha, kung may nagawa kang mali sa empleyado mo, hindi mo nasahuran ng tama, mag-sorry ka. Ay, sorry. Sorry, sorry. Hindi ko alam, kulang pala yung sahod mo. Wala kang OT. Sorry, sorry. Sorry kayo doon. Ang pinupunto kong bawal mag-sorry, wag nyo ipag-sorry dahil nagalit kayo. Galit kayo eh. Eh ano naman, may ginawang mali yung kaya kayo nagalit. Wag kayong magsosorry after. Bawal magpakita ng kahinaan. Kung negosyante ka, magbabackfire sa'yo yan. Masyado nyong ginoglorify yung empleyado nyo. Naniniwala kasi kayo doon sa mga business guru na mahalin ng empleyado. Employee first kasi sila yung maharap sa customer. Putang ina, hindi totoo yun. Hindi employee nyo ang dahilan kung bakit magsasucess ang negosyo nyo. Ikaw. Kaya huwag kang tatanga-tanga, huwag kang maging mahina, huwag kang maging marupok. Huwag kang weak, huwag kang supot. Stand firm. Ikaw may-ari. Huwag ka nagsosorry sa empleyado mo. Pinagalitan mo, tapos magsosorry ka after? Napakawala mong kwentang amo nun. Kung maggalit ka, tapos galit ka. Pero never na magsosorry kayo after. Wala nang respeto sa'yo nun. Ano nasa utak mo? Kala mo, sasabihin ng mga empleyado mo, ang bait ni boss, after tayong pagalitan, mura-murahin, nagsorry. Ang bait ni boss, mahal na mahal natin siya, di ba? Utot mo. <laughs> Pinagalitan mo na, minura mo na, kahit anong sorry mo doon, naghahanap na lang ng tiyempo yun kung paano ka gagaguhin din. Tapos nagpakita ka pa magsosorry ka? Nagalit ka pa, magsosorry ka rin pala. Perahin nyo kung natutuwa kayo. Hindi yung ginoglorify nyo. Tapos meron pa kayong mga employee of the month. Alam nyo employee of the month? Puta, tigilan nyo yan. Pag naglagay kayo ng employee of the month, yung employee of the month, pinag-iinggitan ng lahat ng hindi nag-employee of the month. Pangalawa, yung ginawa nyo employee of the month, tinubuan ng sunga yun. Tigilan nyo yung mga employee of the month na yan. Kung may natuwa kayo sa empleyado nyo sa buwan na yon, mag-withdraw kayo, lagay nyo sa sobre, iabot nyo. Yun ang gawin nyo. Hindi na kailangan ng motivation, appreciation. Kailangan nila pera. Intindihan nyo? Hindi na kailangan yung motivation. Puta, sa'yo na yan. Ikaw mag-motivate sa sarili mo kasi walang magmo-motivate sa'yo. At ikaw, hindi mo kailangan i-motivate employee mo. Perahin mo, yun ang kailangan nila. Tapos, kikinig kayo sa mga nagbi-business advice ng mga walang negosyo, walang mga tao, hindi na konsume. Kung mga superficial ang advice nun. Sa akin kayo makinig, yan ang tunay na buhay. Di nyo maririnig yan sa kahit anong seminar kuno. Mula sa araw na to, bawal na kung kasosyo ka, mag-sorry sa empleyado mo after mong magalit.